Trabaho nila, alam nila. So, the best way is really to, wala nang pilitan na, ano, respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patay, at the, ano, life is bigla lang, ano, sila na naman ang nasa kabila. So what will happen? Alam naman nila ang possibility niyan. It's just a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito pulutin ito mga to?
Ambi akong bag, Ma'am,
Ubos ito. Iya, kailangan si sorry, trabaho mo nila. Kailangan pigilan nila. Hindi na mapigilan si Inday. Tatakbo ng presidente yan. Eh, lalo na ngayon, nag-generate tuloy ng simpatiya. Putang ina. Plus-plus yan. Eh, pag ilang months na, ibang presidente na naman, eh, saan ito pupulutin ito mga to? Ang problema, katrabaho lang ito, I happen to be here, ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this madness has to end. Ang ano lang kasi is, ang procedure kasi, let me be very frank with you. When you are placed under arrest,